Good morning sa inyong lahat dyan. Sa ngayon ay uh, papakita ko sa inyo ang aking salamin ng aking bintana. So ayan guys, masyado na siyang maraming alikabok. And then nangangailangan na talaga ng linis at umiiyak na ang mga salamin sa aking bintana na kailangan na rin nilang punasan. So ayan na nga guys, magpupunas na ako dyan. So yan, magsimula muna tayo guys magtrabaho. So hanggang dito na lang muna guys. So kailangan ko na munang magtrabaho kasi marami-rami pang bintana ang aking nililinisan. Tatlong bintana pa ito guys. So ayan, and then mainit pa naman sa labas. So ayun na nga guys, habang nagpupunas ako ng salamin, yung pamangkin ko naman ay sobrang kulit at palaging akong niloloko at nagpapasaway sa akin. So ayan na nga, patuloy lang ako sa pagpupunas ng bintana hanggang sa matapos ito. So, nandito na nga ako guys sa labas. So, ayan, sobrang init talaga. So, ayan, papapatuloy ko muna ang aking ginagawa.
And then, nandito na nga ako sa kabilang bintana, magpupuna. So, ayan, malapit na rin ako matapos guys. So, ayan, masyado nang masyado nang masakit sa balat ang init. Kaya yan, masyadong, uh, masyado ko nang binibilisan kasi talaga sobrang init na init na at talaga ang bilad na bilad na ako dito. So, hanggang dito na lang guys ang aking pagbo-voice over. Maraming maraming salamat guys sa patuloy niyong panonood ng aking mga video. Bye-bye! Tapusin niyo naman to guys hanggang dulo. Salamat!